Na picture sa diri.
Picture sa picture.
O ikaw dito, ikaw, lakaw. Bahala ka biyaan.
Hala, hala, mabiyaan ka na mo. Moadto ra ba mi dito?
Dali na.
Diyan, dito na.
Dito na mo. Dito na mo.
Dali, dali. Diyan sa ina.
Dito na mo. Dito na mo der. Ako mo sa.
Ayo gibali na kay kuan ako na, ako nang gibidyo.
Aw.
Video, video ko dak.
Video ko nimo ko.
Video ko dak. Do, doy. Ato dito, doy.
Ayo magpa-picture ko sa lain bata.
Di amay sa Chocolate Hill.
Kinsa may atong kuan ande pa pictureon.
Diyan dyan.
Is, dali na is. Dali na is.
Kita tanan.
Kita ang tanan mo. Ayaw bali-baliha kay gikuan ako na, ako nang Video lagi ni nga kuan.
Ah, gibidyo man day ni.
Video gani ni nga pang YouTube.
Mama, video video.
Ang unsa man day buhaton.
Pwede pre mahulog ka pre.
Di mag-video.
Ya, dali na ko. Yan,
Dito na an.
Picture, picture.
Na tanan ng mga bata. Kompleto na? Oy, tanaw, diyan diyan. Tanaw mo. Tanaw mo ha. One, two, ready. Go. One, two, ready, go. Patanawa si Kurt dire. One, two, ready, go. Smile before you open. <laughs> Okay na. Okay na. Video, video kuan. <laughs> Video cam. Ah, tana, uli na adto na ta.
Uli na ta.
Adto na man, asan man ta? Asa man mo magpaluto?
Dito sa kan biwok.
Biwok?
Biwok dito ba sa kan?
Kalayo. <laughs> Sa biwok. Nice kay view diri no. Mura man bungkaitan sa una.
Kami.
Ha?
Guys, sa mo na.
Bungkaitan gani ni. No.
Ano ba kaday?
Oh, bungkaitan lagi ni. Di ba na ako kalimtan ning dapita dapita diri oh, bungkaitan man gid ni oh.
Nice kay view diri sa mga goy. Mo din ni inyong giingon.
Dutay kay nag-view no.
Ha? Sa ubos pod.
Si Jojo si Mari Johnson rin pana sila.
Nindutay view di diri di ay.
O be. Sige, kudakan be. Be, kudak mo.
Nindutay kay nag-view ya. Tama gid kay no.
Nindot gyud bitaw view dire.
Hindi na jud magkamali yan no.
Sumalit butang-butang ang bata ay ganahan mo.
Ya betul bang. Ya ba to bang?
Nindot ay view dire no. <laughs> Hala si Pring Pring asa naman pud to?
Ay, kaya po rin. Ano
Oh.